Buti pa si Ebi, stay put lang. Ay, <tinyan> Ak, mainit kasi sa labas dito lang tayo dito lang tayo mainit po sa labas oh mainit doon dito lang tayo babies ah huh? I love you babies dito lang po tayo kasi mainit po doon sa labas gusto gusto nila lumabas kaya hanginit-init ng singaw doon sa labas ah <tong> kaya hindi ko sila pinapalabas para nandito lang sila sa kwarto eh. aircon lang ay eh, tingnan mo naman nagmamaktol pati si Yeb Yeb ko naman, tingnan maktol din, ano Yeb ah ay, sus naman mainyit po doon baby's ko eh. ay, si Yeb Yeb nangangalabit pa aru, Yeb ko. mga labit. Ngayon lang tayo. Kasi mainit po sa labas, babies. Oh. Ano <laughs> na, baby ko. Tama na po. Tama na, babies. I love you, babies. Love yan ni mama. Babe na, babe na, babe na, ha? Babe na po.